Alas onse ng umaga, umalis kami ng bahay. Kasama ko dito yung teacher ng anak ko at yung mga kaklase niya. Dahil sa mga puntong to ay tanghalian na at hindi kami kumain sa bahay, lumabas muna kami para kumain. At pagkabalik namin ay nag-start na rin yung pagpapasok ng mga estudyante at mga nanay sa loob ng gymnasium. Nag-start na rin magkulit yung anak ko dyan dahil ang dami niyang nakikitang bata. Gusto niyang makipaglaro. Hinayaan ko na nga lang din yan siya magdapa-dapa dyan na alam kong sobrang dumi. Kaya good luck talaga sa akin sa paglalaba. Char. Maya-maya din konti, dumami na rin yung tao dyan. Sobrang dami talaga, as in, parang punong-puno yung gymnasium dito sa bayan. Supposedly, yung mga bata dapat dyan sa gitna, tapos yung mga parents or guardian ay dito sa gilid ang upuan. Pero dahil sobrang dami ng tao, uh, dyan na lang sila sa gitna dahil wala silang maupuan. And anyways, fast forward, nag-start na rin yung uh, event at nagsimulang magsasayaw dyan yung mga mascot ng daycare. Yung event pala na to ay sponsored by L G U. So, pro- project daw to ng M S W, M S D or M S W D. Ay ewan, basta project siya ng barangay or ng barangay? Mali ka. <laughs> Project daw to ni Mayor kasi nandun kanina si Mayor eh. Anyways, project nga siya ni Mayor tapos libre siya sa mga daycare na estudyante pero may bayad yung guardian or yung parents na a-attend dito sa event. Bayad ako ng three hundred dahil ayun nga, walang bayad ang bata. So kami lang or guardian lang ang magbabayad. Ulit-ulit. Pagkatapos sumayaw ng mga mascot, sumunod na rin tong naghuhula hoop. Ang galing nga niyan eh, kasi nagagawa niya yan oh. <laughs> Tatawa ako kasi pag ako naghuhula hoop, hindi man lang umiikot. <laughs> Anyways, ang galing talaga niya. O, diba? Pak. <laughs> Sumunod na rin dyan yung mga puppet. Ang mga bata nga na nasa gitna or yung nasa dulo ay tumayo na lang din sila para makita. Kasi kung, kung titingnan talaga, sobrang liit ng mga puppet. Hindi masyadong makita. So, sa totoo lang, itong event na to, parang ang nag-enjoy yung mga parents. <laughs> De joke lang, mukhang nag-enjoy naman sila magkulit at maglaro. Totoo lang talaga, akala kasi namin yung event na to ay magi-start ng November twenty-one. Kaso for some reason, nag-advise nga na November nineteen na lang daw magkakaroon ng itong amazing show Kaya gumo kami ng anak ko sa teacher. Dahil ngayong araw or November nineteen, wala akong schedule sa school. Alas nag-start din pala yung show ng almost two P M na. Dapat one P M yung start nito, pero ewan ko ba, ang tagal nila. Char. Mga kalagitnaan nga ng show ay medyo naboboard na nga yung mga bata at yung anak ko gusto na nga rin dyan umuwi. Um, sinasabi ko lang na hindi pa, hindi pa tapos, ganyan. Dahil almost three hours ba naman kasi tong event. Thing din na air condition yung loob ng gymnasium na to kasi kung hindi, sobrang init talaga dito dahil punong-puno ng tao. Kaya tapos maghagis ng yoyo dyan for souvenir, sumunod na rin tong sa performance itong Reyes family.
Nakakatuwa nga to sila panoorin kasi may dalawang bata dyan or dalawang bagets na nag-a-acrobat. Tapos, um, medyo nakakatakot lang din kasi syempre mga bata sila pero ang gagaling lang. Pahiyaw nga yung mga audience kapag yung mga bata na yung nakasalang. Aside sa mga bagets na kasama sa acrobat ay meron din silang lola na kasama. Parang halos lahat ng audience nag-enjoy sa kanila kasi tuwang-tuwa sa kanila. Ang cute kasi ng mga kids at sinabayan pa nung lola na kahit matanda na siya, ang galing niya pa rin mag-balance. Katapos nga mag-perform ng Reyes family ay nagkaroon ng picture taking dito. Ito ngang magnanay ay namuntikan pang matuklaw nung ahas. Dahil wala kaming sundo ngayon, magko-commute kami at naglakad na nga kami dito papunta sa ka- kakainan namin. At dito kami nag-early dinner sa K F C kasama yung teacher ng anak ko at yung kaklase niya. Early dinner na to kasi for sure matatraffic kami pa uwi. At ito nga, nasa pila na kami ng sakay ng jeep at sobrang haba nga ng pila at ang daming pasahero. Matagal-tagal na rin yung huling, um, commute namin, mga one year old pa mahigit si Jace. So ngayon, na-experience niya ulit at nakangtaka siya. Forward, nakasakay na kami ng tricycle at pauwi na rin. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!